Grabe. Pagka tinitignan mo pala dito sa baba, pag dito ka sa baba, parang siyang ano, mababa lang. Pero pag nasa taas ka na, mataas pala. Nakakatakot pero. Hi guys, yan ngayon. Yan, tignan nyo yung mga kasama natin sa likod. Oh, yan. Ngayon po ay pupunta po kami sa Busay.
Tita Nors. <laughs>
Yan, pupunta po kami sa Busay, maliligo po kami kasi syempre sulitin na natin ang New Year dahil bukas ay magpapalaro na naman tayo sa mga Marites. Ay, kaya ngayon sulitin lang natin. Enjoy lang natin yung January 1, 2024. Marami po kami, meron pa doon sa unahan. Meron pang naka-tricycle. Marami kami guys kaya meron pang naka L3, no. Yan. Papakita namin sa inyo kung gaano kaganda yung Busay. Falls 1 ba yan?
Falls 1.
Falls 2 ba yan? Mamaya para sa lahat ng gustong pumunta, makita nyo kung saan yung daanan, kung magkano yung babayaran, gano'n yan. Balitaan na lang namin kayo guys. Yan, ito pala yung ano, Bolinao Falls. Saan to papunta yan? May 40 pesos pala dito ano. Ay, kaway kayo dyan, ate. Yan. <laughs> Kaway, kaway. Okay, sige, picture tayo kaya. Okay.
Isa pa, sir.
Okay.
Isa pa, sir.
<laughs> Sorry, sabay.
Para makuha sila.
Okay. Okay.
I-talk to Jay kam, sir. Jay, comment kam ka.
One. One, sige. Okay. Dito na po kami sa Falls 2.
Ayan guys, yung mga kasama namin, oh, ang dami namin. Ayan.
Ay, grabe, ang dami na yung bao, no? Mayroon pa tayong kalan. May mga pakwan, may uling, may San Mig Light pa.
May tingin sa dyan no, tapos sa gitna.
Uling na lang sa akin.
Ayan guys, bababa na kami.
Yan, tignan nyo po yung babaan dito. Grabe.
Grabe guys, oh.
Parang ano, no?
<laughs>
Babala, tumingin sa nilalakaran baka kasi madapa sa palad ko.
Grabe, oh. Nakakapagod. Mamaya pag-uwi niyan. Mahaba-habang paakyat.
Ayun guys, oh. Ang ganda, ang daming tao.
Grabe no? Sobrang daming tao kasi dito kasi ano, affordable. Mura lang ang ano, mura lang ang entrance.
Nag-enjoy ka pa. Ayan oh. Ang dami. Halos wala nang ano guys, yung kubo kasi sa daming tao.
Daming tao.
Ayan guys, nakababa na tayo. Ayan, ang dami tao.
Grabe no, sobrang daming tao na. Meron siguro yung si Maricel, yung may alak siya dun sa bahay nila eh.
Ano.
Ay grabe, sobrang ganda dito guys. So tingnan nyo, ang daming mga tao. Wow. Yan. Maganda rin dito kasi may life vest, kaya safety. Grabe, ang dami nila oh. Wow. Ay grabe, sobrang ganda dito guys oh. Ang daming tao. Halos lahat na yata ng mga taga Bolinao nandito. Ayan. Grabe oh. Mas makikita nyo lahat sila safety kasi may life vest. Yan, hanggang doon yan. Pagdating po namin dito, nandun pa kami sa dulo. Kasi wala nang cottage talagang paunahan sa cottage. Maganda rin kasi dito kasi affordable lang yung cottage nila. Ayan, oh. Ay grabe, sobrang sarap ng ano namin oh, ng pagkain namin dito. Ayan oh. Ay, dami po. Ayan, arosip. Ayan, arosip, may talong, may kamatis, may bagoong, sari-sari. Oh, talagang nag-iihaw. Tapos may <laughs> may bangos, oh, kung ano-ano pa. Oh. Grabe, sobrang ganda dito. Ayan, oh. Pagka tinitignan mo pala dito sa baba, pag dito ka sa baba, para siyang ano, mababa lang. Pero pag nasa taas ka na, mataas pala. Nakakatakot pero panalo. Ay, si Lucas si Prince, oh.
Grabe guys, sulit. 3 hours na kami dito. Panalo. Hindi malamig, hindi mainit. Ano pala dito, kapag 4:30 na, bawal na palang tumalon. Last na pala yun. May oras din pala yung pagtalon. Wala na, wala na, bawal na. Sa lahat ng gusto pumunta dito, tingnan nyo na lang yung ano namin. Yung sketch namin dito. Pagpasok mo ng Samang Norte dito sa papuntang Bolinao, pag galing kayo ng Manila, pasok kayo ng Samang Norte, pagkatapos yun ng ano, Sampaloc, tapos Samang Norte, pasok kayo dire-diretso lang. Magtanong-tanong lang ako sa daanan, tapos makikita nyo na to, marami to, may Bolinao Falls 1, Falls 2, Falls 3, parang gano'n. Dito kami sa Falls 2. Bye-bye.